Init ng panahon, guys. Ito lang, halo-halo.
Hello po, magandang umaga. Managat na naman tayo. Maaga pa lang guys, init na ang panahon guys, oh. Sana makadami tayo ngayon. Sana magpadawi ang isda. Diyan lang muna tayo guys sa payaw natin. Buti kung magpadawi ang isda ngayon dyan.
Okay lang guys, hindi maalon masyado. At okay, malakas ang hangin. Tamtaman lang. Hello po, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw. Matumal masyado guys dahil siguro sa napakainit ng panahon guys. Ito lang, halo-halo. Hello guys, nandito na guys ang bagong ginawa kong lagay ng bangka guys. Ito hindi pa natapos, wala pang ano dun sa dulo. Nagawa ko guys ng bago kasi ang una na lagayan guys mababa. Maabot siya sa mga alon pag high tide. At itong bagong ginawa ko, taas-taas ito. At hindi na ito maabot sa alon. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.